Hindi, parang inano ko na yun, day.
Kailangan nyo ng patungan.
Pag nahulog.
Ayan, kita kayo lahat.
Papaela na lang.
Ah, si Trisha, pagka ano, meron siyang lalagyan eh, si Trisha. Minsan pinapatong dyan sa, pag
Oo, yung holder.
Tripod po.
magpipicture kami, oo, ganyan.
So, ako marami akong tripod.
Picture yan.
Pag kukuan kunin ni Angela, hindi na nasa akin nababalik.
May, ano pangit niya, bigla na bago. <laughs> Sirado eh.
May camera ako din.
Ibabalik ko.
Yung mga maliliit na camera, pang vlog.
Oo, oo, oo.
Ada, sa kanya din, yung siguro isang taon niyang ikinip.
Hindi yan si Rebus eh.
Swerte dyan.
Pero hindi kasi nag-XP ginagamit ko.
Ilagay mo lang dito.
Chrome talaga tsaka gold.
So fine.
Ay, go. Gold ka rin, bro.
Sayang, wala sila Maris, ano?
Oo, mag-XP ka na May
Tingnan mo, oh, kung todo, ano yan?
Si Maris.
kahapon dun.
Hoy, kung todo filter yan, oh.
Ako ang mag-ano.
Wow!
Oh.
Vlogger talaga si Kuya. Ito naman.
Hindi, ano kasi ito sa Wising.
Ah,
Nakanta ako dito kasi.
Drop.
Wising nga.
Matilda ko. Yun lang alam ko eh.
Paano to?
Ikaw na lang.
Ipanlalike ko to.
Hindi lang ano.
ano yung cellphone ko, may 50 pesos pa.
Wala, hindi ko marunong
Si Budoy kasi yan eh, meron sa kanya.
Sino pa?
Ano pa ba?
Ewan ko na, para lang di raw mawala ng pera
Kimi.
Hindi.
palagi.
Ay,
Ewan ko, si Budoy maraming ano yan eh.
Ayaw alam Kimi.
maraming ano siya yung papasunod.
Hmm. Minsan bigla na lang susulpot yan dito, may dala-dala din ganyan.
Ayoko rin ng
Mahirap ano.
Ay, hindi siya nagsasabi.
Si Lion.
Oo, minsan bigla na sumusulpot. Minsan nanloloko pa eh, pagbilan.
<laughs>
Si Zakman.
Talaga.
<laughs> Oo. Akala mo naman, di namin alam boses niya. Alam na alam ko naman yung boses niya.
Mara. Ay, ayoko na yung Bella.
Eh, sayang nga, hindi na, wala siya pa eh, no?
Ay, hindi si Iksha pala yung Lalaki.
Kaso baka hindi na naman kayo magkita. Ilang taon na kayo hindi nagkikita?
Paano ako subscribe? Ito
Matagal
Pinag-dito rin.
yung ano ko.
na rin, ano? Ha?
Ano lagi Bella?
Tagal na, kaya nga eh.
Basta tripod ko.
Ba't walang L?
Sayang eh.
Wala, wala.
Okay.
Tinanggalan ko yan ng L, tinanggalan ko ng T.
Kasi mabilis siya magkatapos. Hindi lang na
Kasi merong pinagtataguan ako dati.
Kaya si Doybo, kung ano,
wala ako.
Joey.
kung nandyan kaya.
Kaya parang na Joey lang siya.
Anuhan kaya natin si Doybo.
Wala pa.
XP ako.
Pag ano.
XP ka ba?
Kaya ano ko dyan, titignan ko kung
Kuya Roger?
Gusto mo mag-XP?
ano siya. Oh, gising ka ba?
Tatawagan mo?
Ah, sige, show mo kay Roger.
Kasi minsan yung oras, eh, minsan tulog siya.
XP mo, show mo.
Panggabi, ano kasi siya, sa gabi minsan.
Ngayon, baka.
Wala na, late na.
Kasi depende rin kung saan bansa siya nandun.
Mamaya hayaan ko yan. Oo, siyempre iba-iba ang oras.
Palit na lang kami, Kuya Roger.
Nasa dagat, kaya lang siyempre, hindi mo alam kung
Parehas kay Journey.
Ang hili na.
Jenry. Ayun, ano lang sa amin, chat.
Oo, oo.
Melissa?
Oo. Hindi, ako yung ano,
Ganun tama.
Meron,
MM.
Ano?
meron ako mga ano, short, ano, video.
Ah, sige. Palit tayo, palit tayo.
Yan, kung ano-ano lang. Minsan nagtitiktok ako.
Yan.
Kala nyo ha?
Tapos XP ka. Tatapat kay Willie.
Oo.
Yun na.
Kailangan ano natin.
Kinuha si Zio.
Yes, kasi basta mag-upload ka lang, 'di ba may bagong ano si Facebook ngayon?
Oo, alam.
Kikita ka dun eh, basta kahit nga daw picture lang.
Sabi ko nga, hindi naman ako nila kilala eh.
Saan ko ba na ano?
Sabi ko.
Oo, i-upload mo lang, picture lang. Isang beses lang daw sa isang araw.
Binan si ano.
Minsan magkanta-kanta ako niyan. Ito si Iba, sabi ko nga magkanta siya ayaw eh.
Tayo, puro loob binan natin.
O, tingnan mo to. Mga ganito. Ano ba tawag dito?
Ang dami ko ng puting buhok, diba?
Para ka din si Arlene. Si Arlene din eh, ano eh.
<laughs> Ano lang ito, dab-dab.
Si Arlene din eh, nagkaganyan din eh.
Oo, nag-aano na rin.
Oh, dubbing. Kaya mana ako kay Chelsea. <laughs>
Sana, oh, nagdadab na rin siya.
sa boses mo si Mina.
<laughs> Dubber.
Hindi hati siya.
Ipanlalike ko lang ito dito ha.
Albino.
Pero kaya hindi ito pwede ng ano kasi mababan nga ako pag ano.
Puti yung buhok nun. Paparami sila pero ni Heidi.
Bakit?
Pag hinsunod-sunod kasi parang ano yun.
May kaklase kami dati, lalaki.
Ano ba yun?
Dami niyang puting buhok.
Hindi na mukha.
Inaasar na namin. May lolo na pala tayo sa school.
Sus, nawala. Meron sa'yo sila ano, sila ano ba?
Ano ito nagpuro puti ako.
Ano tawag dito?
Sino sila Chelsea?
Dito sila Angela.
Tapos sa ano naman.
Ay.
Hindi niya alam yan na inano ko din yung ano, upload.
Tapos si, ano, sa HSI.
Hindi niya alam.
Let's go. Ayan.
Hindi ko hindi lang yun.
Ako kasi hindi ako marunong ng ganyan eh.
Ito yung sa amin dalawa, oh.
Gusto ko sana yan eh.
Ni Eva.
Mm.
Vlog ako babay.
Ayoko. Ay, gagi. Kunin ka na kay Roger.
Ah, tapos na.
Yan nga, yung mga kasi wala naman akong kaano dito eh.
Robux ko.
Ako si Roger
Kayo na Henry.
Buti ko andito.
<laughs> Teka,
Hindi ako marunong sa mga ganyan. Buti kung andito sila Chelsea, marunong sila yung mga bata.
Ay, oo, sila talaga.
Ayun nga eh.
Sorry na agad, guys. Okay lang. Hindi ko na mababoy.
Ano yan, vitamins, eh ba?
Yung cellphone ko.
Oh. Mhm.
Okay.
Ano ka na rin?
Ito yun yung sa bahay.
Titingnan ko si Iday.
Doon sa bahay. Sana nga pumunta kayo doon eh.
Oo.
Doon kayo matulog minsan.
Ah, so nga ba?
Pero malayo kayo sa dagat.
Ay, oo. Malayo. Sadyain. Gusto mo dagat?
Hindi.
Umuwi kayo sa ano, sa Tacloban.
Tinanong ko lang.
Umuwi kayo sa Leyte.
Ay, oo, siyempre. Paligiran talaga ng dagat.
Oh, medyo malayo naman kami sa dagat. Pero at least nandun lang, kunting sakay lang.
Tapang siya. Dami.
Oy, kan ano naman, akin na
Patay ka ngayon, boy.
Oo, mababasa.
subscribe ko sa'yo. Namimilit.
Tingnan ko nga si Joy
Kaya mo si Harley ng sobrang tapang masyado.
Sige, tawagan mo.
Kaya nga tingnan natin eh.
Hindi nga ako. Huwag mo dyan yun, huwag mo dyan.
Minsan ba, mag-ano kayo ba, ano tawag dito, ano ba tawag yan, yung mag-get away or
Ay, shit. Kulang daw. Sige, sige, dyan ako kay Harley.
Wait lang.
mag, lumayo kayo muna dito ba?
Yan o, nag-flicker.
Mag-ano kayo ng ibang ano,
Ano?
Si Harley.
lugar,
Ah, hindi yan si Harley.
Oh, yan na nga, dun din sa sila
mamasyal.
Nag-flicker pa sa akin si ano, si Kimi.
Tricia, ganyan. Eh, ba, itong birthday, ah.
Doon sa amin.
Ay, madami.
Wag, wag, wag. Sa akin.
Layo.
Ha?
Hindi, madali lang.
Dapat itipirin ko.
Sumakay lang kayo ng ano.
Hindi sana ako. Sino binili sa akin?
Ang gawin mo, sumakay ka ng ano, ano ang alam mo dito?
Florin. Ay, hindi. Si ano.
Papuntang Baclaran, alam mo yon.
Si Rafaela.
Yung LRT lang ang alam ko.
Oo, hanggang doon, pwede na yon.
Dito, ano, turtle muna.
Oo, tapos sumakay kayo ng Grab papunta sa ano, kung ayaw nyo mag...
Ayun lang, wala akong Grab, di nga ako marunong yan.
Isa di.
Yun nga, oo.
Hindi ko alam yung ano.
Or, kung alam mo ng Baclaran, pagdating, gagaling dito, ano, hanggang Baclaran, alam mo naman yun. Pagdating sa Baclaran, hanap ka ng ano, paliparan.
Oh.
Uy, may favorite.
Pababa dyan si Marksman.
Saan po dito yung paliparan na ano, ng mga van?
Pababa dyan Marksman. Eh, wag na, wag na.
Ah, doon lang yun, ano, ma'am, banda. O, yun lang.
Lima sila nandiyan ah. Tatlo na.
<clears throat> Pagdating mo doon sa may daming ano doon, mga van.
Dami masyado rito.
Saan dito yung para paliparan?
Eh, paano sila natitigan?
Dito, dito po, ma'am. Dito, dito kayo.
Napakalayo ng tingin.
O, gago kayo magsakay. O, pakasakay na yun. Ay, ano, mamang driver, sa ano kami han? Hindi namin dito alam masyado.
Nandito si ano eh, Zero.
Pakibaba lang kami sa ano, doon sa Salawag lang.
Okay, balik na.
Salawag kasi kami.
Sa Laoag.
Lawag.
Salawag stoplight lang kami.
Pag nandoon na kayo, susunduin na namin kayo. Lapit lang, 100 ata pasahe doon eh. Or 90,
Sobrang dami
Ang dami,
gano'n.
lalim mo rin.
tatlo lang dito.
Lang, time lang.
Ay, kala ko kasi kay ano, kaya
Ngayon lang talaga medyo sa palengke nga kasi.
Tawagan mo.
Wala, eh, tinanong ko nga kung gising.
Baliw.
Kasi pagising niya, nakahawak siya sa cellphone niya eh.
Nasa bush ako nag-test.
Ibig sabihin nito, oh, baka tulog.
Oo, takot mawala ang cellphone no, kaya nahawakan.
Mm. <laughs>
Ayos na.
Ah, kami din eh.
Dami nun, no?
Oo.
Nag-aano siya.
Tatlo.
Sabi ni Iba, pag nawala pa ba naman yung mga cellphone natin, eh, laging hawak.
Bastos to.
Lahat kami halos doon.
Ayos kayo, mabubo kayo.
Ako rin eh, hindi pwedeng ano eh, laging nasa tabi lang din eh.
Akin yan.
Oo.
Minsan lagi ko rin, hinahanap ko rin palagi.
Baka mawala.
Sarap yan.
Kahit sige hawak.
Yun yung iwan kay Bea, yung gano'n.
Ako tak mga biril ngunday. Tak salamin.
Wala akong mana, uwi na ako.
Salamin.
Hindi.
Salamin mo rin.
Salamin, cellphone.
Sige,
Wala nang mana, uwi na ako.
Hindi ko masira.
nahiya ako mag-vlog-vlog eh.
Ang lalim niya, ano. Nice.
Nice.
Hindi, okay lang yun kasi ako wala naman yan nakikinig.
Ito patay ako.
Oo, ang dami niyan.
Tatlo yan.
Ako lang.
Apat ka.
Tatlo lang.
Kanina apat.
Siyempre, purihin mo ang sariling ano,
Nakaganyan.
Oo.
anuhin mo, ang ito eh. I-fan mo ang sarili mong ano, sino pa ba naman pa-fan sa sarili natin?
Oo, sabi sino,
Tayo rin talaga.
Patay na yun.
yung vlog ko, ako yung number one fan.
Ito si Arlo.
Tama yan.
Oo.
Nice one.
Ito, buhay.
Dapat
Wala pa, YouTube.
Saan mo ko ano, YouTube.
Dito na ako sa baba.
Sige, turtle kayo. Pwede ka.
Lumabas na naman si ano.
Ang ganda naman ng ano mo, ang nipis.
Tignan mo, oh, lumabas yung ano, ay, ano ba yan?
Di niya kasi masugod si Kuya.
Minsan nahihilo ako niyan minsan.
Aray ko, aray ko.
Oh, gido, kaliit-liit naman nito.
Ay, bastos.
Ang ano pa rin ng buhay.
Ano?
Liit yung ano niya.
Wala yun sila.
J
Dito
Maliit na yung cellphone eh.
U I E G U G U I E S.
Hindi na yung papatabay ni Kuya Aldi. <laughs>
So,
Ang tagal naman
Baka na
meaning, kaya ko pa, oh.
ito
hindi masira.
Tagal mag-turtle, wala.
mag-turtle.
Pero yun na nga, hirap na hirap na hirap. Kumbaga, hindi ka masanay na lumabas.
Wala.
Wala.
Lala.
Alam mo kung magkalapit lang sana tayo, ano eh,
Tagal eh. Uy, namin, ilan tayo na
Kaya nga eh.
pag may inip, punta naman ako doon.
Ubos na.
Oh, ayan na nga, oh. So, iaano, pipindutin ko na.
Gilib yung turtle.
Sige, subscribe.
Ano, sarado mo ulit.
Parang madagdagan naman.
Sa'yo pa lang ako nag-subscribe, hindi ako talaga nag-subscribe.
Dito. Bawian namin dito sa akin.
Ay, ganon?
<laughs> O syempre,
Bawian namin dito sa
Ito talaga double kill na ba?
Oh, siyempre ako lang. <laughs>
ano lang. <clears throat> Kung ano lang yung maligaw, yun lang yung ano, pinipindot.
Wala pa yung may-ari ng tore na to.
Pero hindi ako talaga nagsusubscribe.
Ito lang yung mga ano ko, ito mga, yung mga kanta-kanta, wala, ito hindi ito nagmo-monetize kasi ano
Bye. Bye.
Ah, <clears throat> nagmo-monetize yung ano lang?
siya na, yung walang
Dito, dito pa.
Vlog?
music.
Nasaan?
Ah.
Diyan, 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 diyan.
Pero minsan nag-aano pa rin ako,
Paikot lang.
Uy, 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 Papa.
ano tawag dito,
Lumabas eh.
Okay lang.
upload pa
Ito,
Sinisingil ka nun sa
rin.
ito. Ah, diba?
mga kanta.
Alis na, alis na, alis na, alis na.
Eh, hindi naman, kaya lang kung hindi ka magmo-monetize, parang gano'n.
Thank you. Alis na tayo.
Oo, kasi ngayon, lahat sinisingil
Uwi na din ako. Wala akong ano, mana.
Ay, sige ko yung mark ko.
eh. Yung kailangan sabihin mo kung ano
Oo. Or
Ang kunat ng
yung
kung
Uranus talaga.
music.
monetize naman, kahati sila, parang gano'n yung iba.
Kanina pa maliit yung buhay niya.
Pero ito wala ito ha.
Babalik na ito babalik.
Ang ano talaga ng tigre, no?
Sino yung ano? Sino nandun si Ali, no?
Sa ano, grabe live stream mo.
Yun lang naman ang minsan kasi ang sinasadya ko yun na mag-ano
Oh, boy.
Hindi man lang makapag ano.
ako, yung mga kanta-kanta ko ilalagay ko sa YouTube para di mawala.
Ikaw na to. Hindi bibili ka. Huwag lang kayo mag-alala.
Pag gusto ko makinig, andyan lang.
Ba't nag-flicker siya kasi dyan to?
Hehe, sorry. Nag-flicker siya papasok na.
O magla-like muna ako ha.
Sige.
Kaya? Ito, wala tong flicker.
Siya nagla-like.
Kahit ilang like pa, sige.
Hindi man pwede doon na ano,
Tumitipi-tipi ako sino.
<laughs> Ah, hindi ba?
biglain ng ano kasi parang ano yun.
Mahalata.
Sino ko nagtipi-tipi.
Mahalata na pinilit.
Pinasok sa tore.
Meta nga, ang daming rules ng Meta nga.
Mahalata na pinilit ko kayo.
Tipi-tipi pasok mo.
Mag-subscribe.
Ay, patay na si ano.
Eh, hindi. Cellphone ko naman yan. Hindi naman.
Sorry.
<laughs>
Ay, Harley.
Hindi naman nila nakikita na ikaw
Oo.
Ano si Ali?
Pala si Zero.
Eh, ikaw mismo yung pipipindot eh.
Oo, sina... Ay, shit.
<clears throat> Anong oras kayo natulog niyan kagabi?
Ako, mga 10.
Ikaw ate, anong oras ka natulog, te?
Parang ano, mga mag-11.
Ah, buti nakatulog ka ng maaga.
Medyo naging okay.
Tapos nagising ako mag 3:03.
Hindi hinabol ako
Ganyan ang tulog ko na.
Gano'n naman ang patulog ka pa lang.
Ganyan, ganyan. Ako naman papatulog. Siguro, kasi nagsi-cellphone ako eh.
Anong oras ka nagsasara?
Mga 12:00 yata, ganyan.
Oo. Gising ako ng 5:00.
Ikaw ang nag-aano.
Siya nag-ano, kasi umakyat ako ng maaga, sabi ko nga para matulog ako ng maaga.
Hindi lang.
Hindi ka rin makatulog dahil nagsi-cellphone ka eh.
Tiis yung sa
Ah, sa katulog ko siguro, basta alas 6 siguro, 3:00 siguro tulog na talaga ako noon.
Lakas ng ano, sisi.
Nagising naman ako ng mga 7,
Kinuha nga sa akin eh.
7?
minsan 6, ay maaga pa, ilang oras pa.
Hindi tuloy ako nagkaroon ng live stream.
Uy, alam mo, konti lang yung kung 6 ka gigising.
7. Oo, minsan gano'n.
Dapat mga 9.
Minsan nga walang tulugan eh.
Di, o ayaw, kailangan mo itulog din kasi yung
Pero ano, oo, pero nung nakaraan ate, nakakapito. Kasi nga nag-aano ako ngayon, anti-allergy ako ngayon eh.
Iniwan niya kasi Kuya Roger. Baliw kasi Kuya Roger.
Dahil may asthma nga ako eh.
yung atake, yung high blood, yun ang
Nakakatulog ako.
Lagi yung top
mahirap.
Hindi
2 sila.
Oo nga, oo.
naman siya high blood.
Hindi naman, kasi itong tinignan ako, 120/80 ako.
Punta ko Nakatag ba ako? Hindi na ako makakatag.
Nung nag-ano nga ako, di ba, kailan lang.
Live.
Yung sabi sa'yo, papa-lab test ako, yun eh.
Kaya mo. Ay, gago.
120/80 naman.
Patay ka?
Tapos 60 kilos.
Namali ako ng flicker.
60 kilos ako.
Okay lang. Mahalaga nakatay ako.
Ang liit kasi ng mga buto mo.
Mahabol ako sa'yo.
Ba't na ano, pumasok?
Kasi mali, ano siya, parang,
Mataba, malak sa akin nga, mataba na nga yun eh.
Parang parehas lang
oo.
Kasi, oo,
tayo.
Ito na
dahil dati nga 50, 55 lang yata ako nung titinda sa palengke.
Nag-flicker ako sa pader. <laughs> Hindi may second ako.
Ngayon, mano na yan.
Akala ko.
Buti ngayon, pumayat-payat dahil nung dati,
Ayan o si, ano, Beo. Hindi na buhay.
Kaya ako, tagal mamatay ng Beo.
63.
Ngayon nga, malaman
63.
Ay, andyan si Ali.
ka na.
Ngayon, oo, pumayat-payat na, nabawasan ng konti kasi nga, binawasan ko yung kanin dahil nga sa
Patay na. Ay, nice.
Nice one.
diabetes nga.
Kanin kasi,
Mahirap namang ano, kanin
Sarap.
maano yan sa
talaga ang
Beo nga talaga
sugar.
ano eh, half cup lang talaga ako.
nagbubuhat sa kanya kaya nandito.
Uy, si Harley.
Yun pa.
Napasok
Kami, wala kaming
Ilang beses ka
Wala,
almusal.
nakain ng kanin?
niretry ako babaw.
Tanghali. Minsan, bihirang, bihirang, bihira ako sa gabi nagkakanin.
Wala, hindi ako paano makaalis. Ubusin mo yun.
Minsan tinapay lang, minsan kung ano-ano lang.
Niretry ako babaw.
Di ba naalala ko yung si Tatay Pusing
Hindi ka ba nagsasalamin?
Kaso
noon?
Ha?
Si Tatay Pusing noon, hindi yung nagkakanin ng gabi.
ano kasi kung nearsighted. Kaya sa akin,
Hindi yata. Kasi hindi ko
Noon na
mas pag
alam eh.
nasa ano tayo sa Frisco?
malapit yan, mas okay.
Ah, hindi ba siya? Hindi ko
O, pag malalayo
Oo, ano lang yun,
matandaan eh.
ang
pandesal ang kumakain niya.
Oo.
Nasisilo.
Ako, ano, ako nakakakita pa naman ako, pero parang ano, talagang ano.
Oh, hindi, pero siyempre talagang maliliit.
Kaya pa niya, ano, walang salamin.
Diyan oh.
Ito nga maliit dito, ano.
Kaya ako minsan mali-mali ang mga ano mo eh.
Mm. Pero sumasakit na yung ulo ko.
Dati ang dami na.
Yes.
<laughs> Pag ano,
Kasi ano, ang hirap eh magbasa eh. Tapos yun nga, magkakanda mali-mali ka talaga.
wala akong ano, video.
Mga numbers, mga ano.
Ay, SS na lang SS.
Parang minsan mahirap yung pindutan, liliit kasi.
SS na Tigreal ako.
Sakit. Sakit ng Bea ko.
Bale si Charlotte, sa Makati pa rin siya nakatira.
Kaya nga pinapansin.
Ah.
Yun dapat pinaban, masakit talaga.
Si ano lang ang kasama mo, si
Bea tsaka Pin.
Si Teres.
diyan si Therese.
Masakit.
At least eh, may isa kang kasama.
Wait lang, wait lang. Huwag muna.
Konting pandak.
Ay,
Huwag muna.
Dito yung sa bahay day,
Wala pa.
ito ang tapang ni Ate.
oh. Kami ni Iba.
Kaya nga eh, nag-second na ako para makatakas ako.
Kami naghahalaman. Ang dami kong halaman sa bahay.
Ano?
Kami yung halaman namin, nandiyan lang, yung mga tumutubo lang bigla.
Ito na PC.
Nice.
Ano?
Oh, ano yun, damo?
Oo.
Yung Kimi oh.
Mga nahuhulog.
Hindi, yung mga binabato ko dyan
Tapos tayo.
<laughs> Andiyan, nandiyan sa may poste, di ba?
pagka ano, niluluto.
Tsaka yung dyan, meron doon sa labas.
Eh kasi hindi nila sinementuhan eh.
Ako marami akong halaman. Ito,
Nag-second lang ako para makatakas siya.
Yung nilagay nilang poste.
May lupa.
Nalalabanan.
puro, ano to, puro ako halaman sa labas day paikot.
Dami ako halaman, peke lang.
Ayun lang, kasi ayaw mo magbili.
Walang dilig-dilig yan.
Ayo, kasi hindi naman ako nabubuhayan ng halaman eh.
Ako lalong dumami yung halaman ko nung nag-pandemic.
Ay, marami naging plantita talaga eh.
Ako lahat, kung tingnan mo
Na naging
Plantita,
dyan, puro green ako
uso.
plantito.
paikot ng bahay.
Ganon din dito sa inyo?
Busy kami sa palengke.
Marami kayong lupa.
Hindi.
Nasa palengke
Nung
Yung
kayo noon?
pandemic, busy kami.
bahay namin, paikot lang ng tanim.
Grabe ang tao doon, ang haba ng pila.
Yan o, tingnan mo, puro yan mga tanim mo.
Kailangan kami doon.
Dalawang taon silang patay.
Hindi, ibig sabihin sa kumukuha lupa.
Ay, hindi pa yung pinapaupahan.
Binibili.
Hindi pa, doon pa kami noon.
Noon.
Nabili ako ng lupa talaga, sako-sako yun.
Ito, masakit. Pati IC mo sa damo.
Binibili ko.
Sa damo si Sino.
Pati halaman, nabili ako dati.
Oh, ba't yung laban?
Ano yung halaman mo yung malalaki? Kasi nauso dati yung malalaki eh.
May ano, hindi ako nag-ano ng mga malalaki, pero
No, masakit yung
Dahil hindi ka pa.
yung iba marami nang nawala diyan kasi pabayaan ko na nung nagkasakit ako.
Papunta na yung tigre sa amin.
Ah, namamatay.
Focus muna kami sa Lord.
Oh.
Sige. Si Ado na naman.
Minsan isa lang yan ang binibili ko, tapos nadami na siya. Eh,
Masyadong ano yung tapang.
Nakakaano naman kasi, libang din naman kasi yan.
Mali yung tapang.
mm.
Wala kang ano.
Ha?
Wala kang mga pechay, sili.
Yun nga
Oh, ba't hindi
Wala, hindi kaya.
dapat.
pagkain? Kasi kami dati ganyan.
Nagtanim naman kami ng ganon, hindi naman natubo.
Wala akong gago, hindi kaya.
Sa amin dati meron. Inaano lang ng mga bata. Diyos ko, may kamatis kami, may kalamansi, may sili, may gabi.
Pinaalis.
Yun, dati meron akong gabi.
Tumutubo talaga yung mga bata dito.
Patay ka.
May gabi ako, may kalamansi, bumili rin
Hindi ako makalis.
Madali lang naman tumubo yun eh.
ako. May mga sili na green, nabili ako niyan.
Nirelease.
Oo.
Papansin kasi.
Hindi naman nagtatagal sa akin.
Hirap talaga ng Kimi.
Ewan ko, basta sa akin ata yung mga
Hindi natin kaya ba
Alam.
halaman lang.
Halaman lang, oo.
Yung hindi makakain.
Oo.
Yan, mga tinanim lang namin yan ng mga kahoy.
Mga intro niya nga.
Pero maano, oo,
Yung kahoy, tinanim mo?
Isang minute lang.
yung ano lang, yung bulaklak din, yun na bulaklak.
Parang nag-prod
Ah?
Madumi, yung kakalaglagan, yung ano.
Para hindi na kulang sa prod.
Namatay. Wala.
Ikaw eh, ba anong ano mo doon? Sa Leyte.
Wala, namatay ka.
Nice one.
Lalo, laki-laki ng bahay doon.
Oh, yun oh, meron kang ano oh.
Hindi ka nahirapan doon maglinis.
May bayabas ka pala eh.
Ako nga dito, tinatamad na ako eh.
Ah, may bayabas ako.
Eh, minsan hindi araw-araw. Hindi araw-araw inaano yung ito naman
Oo. Tatamad na ako mag-ano.
Ano yon?
dito.
Hindi yun sa amin ang puno dito sa, parang dito sa may ibang may-ari.
Iba na kasi. Pag ano, parang madali ka na mapagod, di
Ah.
Mapagod,
Pinaano ko lang dito sa amin
ba?
oo, yun nga. Kaya nga ako napapagod na ako.
para, kasi minsan ayaw nila ng kahoy, ano.
So, hindi pa nasa iya.
Minsan pag bumaba ako dyan, di na ako nakakaakyat eh.
Eh, parang akin na rin kasi nasa bahay ang ano eh.
Hindi na, pag matutulog na lang.
Nasa bahay namin.
Mas iba na tayo ngayon.
Kapit-bahay na pala yun.
Minsan pag umakyat ka, pabili, kakaakyat mo pala.
Ito sa amin pa rin to. Bali, kunyari ito ang amin, ito sa kanila.
Diyan ka na lang ang ano.
Oh, hindi ka naman pwede
Diyan ka
Dito siya
magmadali.
nagpapahinga.
tumubo.
Ha?
May Cecilia
Saan ka
Ang ginawa ko,
namatay.
papahinga diyan?
Diyan, minsan habang nanonood ako, nakakatulog ako.
tinalian ko na para ang ano, papunta sa bahay.
Sige.
At least hindi nila puputulin.
Ang sarap matulog pag may ano eh,
Tapos,
Kasi nasa
nanonood ka eh.
nandun siya sa dulo.
Ang
kalsada naman na siya eh,
Silong.
tahimik niyo lang
malapit.
Oo, tahimik ka lang.
dito, walang bata.
Ano lang, pag may, yan, katulad, kita mo, oh, tahimik yung
Marami yan.
O, ikaw na, mag-ano.
ano.
Nakabang.
Pag may bumili lang, yan, paminsan-minsan.
Patayin mo na yan. Mahalaga nakasubscribe na.
Mga
Huwag muna,
<laughs> Ang sakit ng
sigarilyo
baka
ulo ko.
lang
mamaya. Oh, baka mabagalo
Sigarilyo mabili.
Sigarilyo, minsan soft drinks, iba-iba naman.
magpapasyal sila.
Kasi
Sa amin.
Kahit papaano naman eh.
tinodo namin sa ano, 9 lang yung Marlboro namin.
Sige lang, bantay lang namin.
Ah, Cavite.
Papunta sila sa akin ah.
Kaya,
Oo. 10 din naman dito.
Papunta sila sa akin.
Pero may nagna-9 din kasi dito.
Ano yun, hindi pa rin.
Pero pag 9 kasi, mabilis kasi siya. Pag 10 mo siya, doon na lang sila kung saan malapit. Eh kami minsan dinadayo na lang. Kasi nga alam, mas mura. Dadayuin ka. Pero pag parehas ka sa iba, kung saan yung, eh, ang dami ng tindahan dito.
Ay, sandali. Wait.
O ano.
Nakaano pala tayo? <laughs> Ako hindi.
Tapos nakatalikod. <laughs>
Naka ano? Ay!
Ayan na, naka-live. Sino pala nanonood?
Naka-live.
Sabi na
Hindi naka-live.
Meron na, ah, wala. Ah, ano lang yan.
Nakaano lang yan.
Ah, naka-video lang.
Aray ko.
Akala ko naman, Diyos ko po.
Di ko alam ah.
Yung bottom, yung bottom, yung bottom.
Hi!
Wala.
<laughs>
Hindi nga pinapansin ano natin.
Mm. At least maganda yung ganyan.
Ganun lang naman. Kasi parang ano lang naman yun.
Candy. Oo.
Baka masita na kayo, baka masita na.
Akala ko
Parang
Pero puro likod
naka-live na.
souvenir.
lang ito
Mm.
Uy!
nakikita.
Eh, makita pa
Sino pa yung maganda yun? Nakatalikod.
Ah, ano ka ba?
Humarap ka doon.
Oh, nag-hi na nga ako. Oh.
Ayun, sisila.
<laughs> Pag tinignan mo yan, makikita mo, ano pa ito si Sila, puro likod.
Baka lima.
<laughs>
Ito kaya, ito kaya.
Yun oh.
Meron kami nakita na gano'n eh, yung babae, Diyos ko po, pantay na sa taas, pati ganun talaga.
Ang galing yun ano. Silyo.
Ano?
report lang sa
Sabi ko, parang yung babae na yun, parang kasamahan nila yun.
Girl lang tayo. Okay, alis na, alis na, alis na.
Kasamahan nga nila yun.
Ay, sige, balik, balik.
Saan?
Yung tinitingnan ko ba na nag-vlogger.
Oh.
Grabe naman yun, nakaano pa siya, naka-spaghetti pa.
Eh, wala.
Naubos na.
Oo, kapal ng likod, parang
Galing ng ano din.
Wala, ganun talaga eh. Para lang kasi nga, ang ano nila,
Galing din ng Tigreal eh, no?
Ako pag-search yun.
makapag ganyan lang, makapag-post
Glass.
Kaya nga pala, anong oras
lang.
Yung TPT.
tayo pupunta ng palengke?
Ah, report ka ngayon.
Anong oras?
Baka
Ay, hindi. Ito nga si
Ay!
maano ka, malate.
Ate Tess, hindi. Iniintay ko kasi pwede kong tawagan si Ate Tess mamaya.
Bili ka na, Rutzer!
Mga alauna pa siguro.
Yung ano, yung Lord.
Kay para magkainan na kay ma...
Maaga pa. Hindi, okay lang. Mamaya na tayo mag-ano. Oras pa tayo.
O habang ano, para ano,
Banya din.
Kayo nga, baka nagmamadali kayo eh.
andyan na.
Report mo nga yung ano, TV.
Bili ka na, Budoy.
Ah.
Di, magsasaing pa kami, oh.
Yung bang sinadya nyo sa ano? Na,
Tapos na.
Hirap naman buhatin ng dalawa.
Ano ang ginawa nila?
Kasi mabilis lang. Nag-submit ng ano,
Oh,
Para exam niya.
ng papel, ipapadala sa
Oy.
Ay, ito yung kiwi.
US yun.
Ano na perfect
Ah,
Sila ang, parang agency siguro sila
Ah, dun.
Indirect
diyan
Mm.
Asar tayo.
ng ano, yung PRC ba yun?
pero sigurado kayo dun.
Oo, yung ano yun sa ano talaga.
Di ba ba?
PRC ba yung tawag?
Oo, PRC.
Oo, doon sila ang magpapadala ng ano.
Malapit sa eskwela namin yun, PRC.
Oo.
May PSBA,
Oo, doon,
Ay, oo,
Kanto,
SAU.
PSBA.
Kanto PRC.
Ay, hindi ko alam yun.
Yun, oh, doon. Yun ang pinuntahan namin.
Professional Regulations Commission.
Oo, hindi ko alam.
Muna yung ano mga, ano nila dito.
Yung pag pumasa ka sa bar o sa ano, doon ka
Kaya natawag
Ah, yun nga doon nga.
kukuha ng lisensya.
Hmm.
Doon sa PRC nga.
Doon mo makikita yung resulta.
Certificate of
Engineering, architecture.
Ate sure, diba?
Doon siya mag-isa, papunta ano.
Papel. Wala tayo ni QR.
Magsasaing tayo.
Wag, ewan ko lang kung may hindi naman, ano, wag na tayo magkakainan kay
Oh,
Bakit?
mga diabetic day eh.
Kaya nga, hindi rin ako masyadong ano.
Hindi.
Hindi, yung mga bata eh.
Oo, eh, yung mga yan, wala naman diabetes.
Yung mga bata, naman silang diabetes. Tayong mga ano na, gurami na, yan.
Saka do, pero pagka minsan medyo tumataba-taba na sila, minsan
Tipid na nga tayo eh.
Kailangan na rin magbawas.
magpa-laboratory kasi nga
Alam mo, ang dami kayang
Pag
hindi mo
bata ngayon. May
tumataba na,
masabi.
mga ano, may mga CKD ate.
magpapalaboratory na.
Alam mo yung CKD? Kidney. Ang dami mga bata ngayon. Uy! Ano ba yan iba?
Hindi ako, nagkaano ako nung 50 na ako. Kala ko nga makakalusot eh.
Ako rin, na high blood ako 50.
Oh, bakit?
Ako, regular sa akin yung 160.
Ako nung tumaba, nung nag-stay na lang ako sa bahay, doon lang tumaas, nag 140 ako. Kasi nandito na lang sa bahay eh.
160, 150.
Hindi naman si Kuya.
Ay, lagi ako pinapagalitan ni Budoy eh.
Kailangan ng alcohol si ante.
Ako 180.
Ah.
Naku ate, pero may gamot ka naman.
Na ano?
Nagte-test ka.
Wala ngayon.
Si Trisha pala, dapat di ba sabi niya titignan daw niya yung kanyang blood pressure. Kagabi, nakalimutan na. Hindi kayo giniginaw iha ha.
Bubon. Ko.
Taga ano kayo dyan?
Sabihin niya pag giniginaw kayo ha. Gusto mo,
Ah.
sino naman niya?
Ah, adi na.
Is, isa mga boses niya.
Ah, adi na. Iday.
Isa mga boses niya.
Ay!
Isa lang ba? Isa lang ba?
Happy birthday ko,
Ano man, Iday?
Oo, ibig sabihin
no.
Happy birthday!
parang, ito parang batang Nina.
<laughs>
Asan na yung Bodoy?
Iday! Mahusay man ni Iday.
Hi na, adi ya Lola, o Lola Ante.
Uy, hindi mo kinain yung ano mo.
Iday!
Hindi.
Asan man Iday ang hustisya kay mahusay pa. Mahusay pa, mahusay pa rin si Iday. <laughs>
Uy, may nahulog din eh. May nahulog.
Ano man?
Ano na kami mga kami ha, Frisco.
Uy, patayan na lang kay aircon. O, aircon.
Hindi, ginaano ko lang kasi ako pag ako
Ay naman,
Hindi.
ginigina,
Yung ano,
Maris na kami naliligo ang
ay tayo,
mag
sila.
matatanda na kasi tayo eh.
ano ka, ay ako hindi ako na nilamig.
Ay, hindi ka giniginaw. Ako, kagabi kay si Trisha, pinapaano pa talaga eh. Ako, nakaano na ako, nag-sweater na ako. Sabi ko,
Ngayon ka
Saan kayo
hindi ko na
muna
natulog?
kaya.
birthday.
Dito sa baba?
Ako sa itaas, siya sa ibaba kasi may tindahan eh. Kami alas 12, alas 12:30.
Nadara kay may-ada didi connection. Hoy, naka-pink ka man.
Hino't naka-pink?
Fuchsia. Naka-pink siya.
Kay mag-a-attend daw siya ng happy birthday.
Ay, sorry,
Ah, may lakad siya.
Diyan lang sa ano namin. Hi, Nay Budoy.
Bakit naka-Mariah Carey yan?
Ada kay magkakanta kamo. <laughs> Eh, sila niyan.
Oh. Si Sila nga haw. Yun ang gusto ko magkanta si Sila.
Hindi, na-miss ko itong mga babae, oh. Hi na.
Ang ganda-ganda pa rin ni ate.
Siyempre.
Saba diha.
Pinsan niya yan si ano eh, sila Jackie Lou Blanco eh.
Huwag masyadong maringasa, day.
Mahirap na sabihin, anak ka ni Ricky, o ni Kuan.
Ate, ate, wag mo naman i-focus sa mukha. Grabe to si ate talaga, baka puro ilong na lang makita niya.
Hi na.
Isa, saan pa ubos?
Ano to na yung buhok? Ayusan naman.
Oo nga.
Alam mo, itong bahay na to, malaki ito dati. Ginawang kalsada. Binawasan, di ba, itong bahay na to?
Oo.
Kalahati ba?
Ay, ganun ba?
Oo, doble ito.
Doon.
Doble ito.
Oo pala kaya.
Oo, malaki.
Dati. Kasi nga nagre-blocking, te. Kaya lumiit.
Sayang naman kung iwanan, ano? At least hindi ka na mag-uupa.
Nabayad yun? Wala.
Binayaran kayo, no? Hindi.
Hindi. Kasi government naman to.
Ah.
Wala, binili ulit sa
Ate, may tindahan pa kayo?
May-ada pa.
May-ada ko, no?
May-ada ko, no?
Wala, ano lang, konti lang alam kong Waray kasi.
Asan ang speaker nyo?
Wala kami speaker.
Eh, paano pag nagkakanta kayo?
Yan, yung binili nila Trisha, pero hindi naman to naka-charge.
Ah, saan yun?
Di ba nung ginamit natin nung nag-ano tayo, nung may gathering tayo?
Saan?
Ano yun?
Tuman.
Saan ang gathering? Saan banda?
Sa Tomas Morato, nung nagpunta tayo.
Ayun ba yun?
Oo, ito lang yan, yung inano nila, yun lang ginagamit nila pag kumakanta-kanta. Tsaka naglalaro kami rito ng Uno. Yan ang mga ginagawa namin dito, naglalaro kami. May mga laro-laro silang ano eh. Ito yun, ate, pero china-charge kasi yan. Bakit? Ano ba? Parang kantang-kanta na tayo, te, ah. Para kasi Budoy, ah.
Oo.
Pag nandito si Budoy,
Lagi yan naka-ano, no? Naka-charge.
Gusto niya talaga yung malakas na malakas.
Ako din.
Maririnig daw ng kapitbahay.
Eh, hindi naman.
Eh, siya ganun. Gusto niya, ay sabi niya, ay bakit ba?
Ako, gusto ko yun.
Ang lakas-lakas niya talaga.
Sa baba ka pa.
Mahilig kumanta talaga siya.
Si Budoy?
Si Budoy, oo.
Sabihin mo kay Budoy ha, pag umuwi, magkantahan kami.
Kaya nga pagka ano, di ba, yung sa bahay. Bagay, yung tatay naman kasi nito, si Roel naman din kasi.
Oh, wida si ate mo dyan.
Birthday lang. Yung apo mo kay kuya.
Happy birthday lang daw. Wala
Sino?
Sino?
pa nga eh.
Sino ang kuya?
Yung apo daw kay ano, kay Budoy.
Kay Budoy? Kay Kuya Lito mo?
Oo.
Ah, eh, sa 13 pa, sa 13. Isang taon na.
Makunat talaga, no? Simula pa lang, makunat na talaga.
Sa 13 pa yun.
Si vlog yun yung lola.
Oo nga, oo. Nagvo-vlog yun si Arlene.
Oh?
Eh, wala siyang magawa. Nasa bahay lang siya eh. Alaga siya ng bata.
Napatay na yung mic.
Second ka, second, second.
Pero hindi sila nagpunta dito. Wala.
Hindi pa.
Ayan na, ito na yung pinuntahan namin na bahay.
Si Budoy yan, pag dumating, baka dalhin niya rito yung bata. Gusto niyang dalhin dito.
Nakita mo na yun ng personal?
Kasi nung bininyagan, pinapunta naman ako doon nila ate.
So, okay na.
Pumunta kami.